Tinabla ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang hiling ni Pastor Apollo Quiboloy na mamagitan ang gobyerno ng Pilipinas sa kanyang mga kaso na nakabinbin sa Estados Unidos. May detalye si Kenneth Paciente.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na wala na sa kamay ng pamahalaan ng Pilipinas ang desisyon kung manghihimasok ang Estados Unidos sa kaso ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng hirit ng kampo ng nasabing pastor na maglabas ng written assurance ang Pangulo at si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para hilingin na hindi makikialam ang U S sa legal battles ni Quiboloy dito sa Pilipinas kapalit ng pagsuko nito. Ayon sa Pangulo, prerogative na ito ng korte.
Kailangan ang kausap niya ang korte. Dahil ang executive, ang, ang, ang papel lang namin ngayon ay arestuhin siya. So all of these conditions that he's putting in are, are immaterial.
Hindi na rin pinatulan pa ng Pangulo ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kasunod ng paghingi ng tawad nito sa mga miyembro ng K O J C dahil sa hiningi nitong suporta para iboto ang Pangulo noong twenty twenty-two national elections.
It's her prerogative. Uh, I still don't understand why, but yun ang, uh, that is her, that it is her wish. <laughs> Wala tayong magagawa. No, not at all. Not at all. The last time I spoke to her was when she handed me her resignation. And we haven't spoken since.
Kaugnay naman ang pamumulitika umano sa ikalawang Pangulo sa ilang pagdinig kaugnay sa proposed budget ng O V P, giit ng Pangulo.
This is something that every single government agency has to do. So it's a hearing. Well, there's no politics in it. We do it every year. We do it with the same department. We do it. That process is well established and it has nothing to do with politics. It has to do, it has to do with the budget.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, bahagi lamang ito ng mandato ng Kongreso at Senado sa paghimay sa iminumungkahing pondo ng bawat ahensya.
So I don't so I don't know how she can characterize these things, which is essentially an information gathering exercise for the House and for the Senate, so that they know how what the what the budget will look like. So malayo sa politika yun.
Sinubukan ng P T V na hingan ng panig ang O V P ukol sa naging pahayag ng Pangulo pero wala pa silang tugon. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.